Natin na bigyan natin ng surprise gift. Kasi ito yung bahay nila, makikita nyo. Yan yung bahay nila. Tagpi-tagpi. At nakakaawa talaga sila. Come on. Hello!
Marina hapon! Surprise! May bisita kayo!
Hi!
Ay, aray ko po!
Hi, Marina hapon.
Ay!
Diyan po si, ano, si ni George.
George. George, mabisa ka, George.
Kaya man pala maribok kung sina na merta may ka istorya, ha?
George.
May di kami kay Papa George. Bata nakayilo. Papa George!
Okay, guys, ito po ang bahay nila.
Mm, natutulog si George.
Nila ah, Kuya George. Ipa yung
Ang yan na harong ninda o saka.
Man, yung digdi mo man.
Mm. Ini ang harong ninda.
Nakapag Dahil na pagpaabot aw iyo maray mananya.
Kay po anong videoan ang harong mo.
Pero baka kan mga kwan. Dali ba lang nauran.
O yan mga harong nila Papa George o
Sana to ko na
ayan, ayan po ang ito po ang bahay nila, nila Kuya George sa kani ano ni
Hindi ka na.
Nanay Maria.
Nanay Maria. Okay, makita niyo po na medyo ang tagpi-tagpi talaga ang bahay nila. Mabuti nga may nakaano na ng ano, yero.
Oo.
At least nakakaano na rin sila. So, Marina Agatabi Manoy George, sa imo.
Mm.
Siya po si Manoy George.
Ang na hapon, ma'am.
Ah, nakita niyo po, ah, P W D siya, walang trabaho, wala po siyang trabaho, kaiba ni Nanay Maria. So, ano po ang buhay-buhay po nindo? Ang
Dahil man kami kay kunya. <laughs>
So, saan po kamo nag-ano kay source kang ano,
Eh,
pagkain, pagkabuhay?
pagkabuhay. Kagsaro, so, nakalukad man ako, naka, kuam,
Ikaw po, ikaw po ang nagkukupra. Tatao po, tatao.
Tama ka. Nag, ako, nag, nag, ako, taga Palawan ako, taga Oka.
mapalaw siya. Makapasakatako,
<clears throat>
Yeah.
pipalawan niya, ako man tagapakuha.
Ah, sa indig di man sana po.
Hindi
Dito lang,
Hindi man siya na, hindi man siya
man sana.
ah, sa Manyog, okay.
nang na ni.
Ah, naalala mo po ba yung ano, yung promise ko sa imo na na mabalik ako para
Hindi man kami kaiba.
Oo, oh, dahil ako nalingaw kayo. Dahil mo talaga.
ah, naramdaman mo pa ito?
Oo.
Na sabi ko, pag
Nanunduman niya.
Ah, di ba ka?
naorasan ako, mabalik ako sa imo para at least ano, ah, bisitahon ka naman kung ano naman ang sa imong ano, ah, saksi po ang mga ano na siya digdi po ano, ah, talagang masakit ang buhay.
Di ba ka? <laughs> Talaga.
So, ini na po ang sa indang ano, ah, papaamo kay Vinso ano ta, so munting regalo ta kay Manoy George sa kay Nanay Maria.
Daron mo digdi nuno sukahon.
Okay.
Sukahon duman kaon mo daron mo digdi.
May may git, may munting regalo kami sa imo, ako sa imo para pampa pampaano nindo para at least makatabang maski puro papaano diit, maski diit makatabang po sa indo iyo.
Papa George Buendia.
Salamat.
Salamat.
Ta nahiling ko po ang sa indong pagtios. O, although tios man ngani po ako pero ah dahil kitang dahil ko kaya na mahiling ang sarong arog sa indo na
Iyan.
Iyo.
dahil ki naghahanap buhay, may kapansanan
Iya.
Ay aray ko.
pa.
May patola si nana mo.
Buda, ano, an, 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 ano ba, magkabayan pa naman kita.
<laughs> Kabayan, babayan lang.
Ah
Ay, <laughs> yun si Bin. Oh, ano ang Bin? Katinarumba mo sa kudal ni nana mo.
ah dagdag na po iyan sa lamisa ta.
Nagdaraw na rigdi.
Di aliyon ta na po iyan na ano.
Nilingon taan surprise ayo.
May dit pong ano digding. Dit po akong regalo sa indo. Man, i- ini po ang itatao ko kay Manoy George sa indo ni mama mo.
<laughs>
Ay, ulo ko si Papa George.
Kaya,
Garo, garo ma kami rin dahil si Papa George. Mati ang plato los
Mao, ano?
ah,
kimailo.
Ay, mao, ano?
igwa ka digdi biskuit.
Biskwit.
Mga biskuit iyan.
Bagat.
Ah,
Salamat.
Tulong biskwit.
ah, ah, asukar ka na.
May asyukar. May coffee meat, may greatest wa ay kape.
Kupinit ka na. May Milo ka na.
Ay, masira man ang Milo ni Papa
Um,
Ah, may bagas ka pa.
George. Saan ka pa? Oh.
Ayan.
May ten kilos kang dragon.
Ah, dit na regalo para sa
Oh!
<laughs> Ay, wow!
imo.
Ano na pa?
Ah, ayan tabi sa imo, Manoy.
Ano nang saya?
ano, na.
Ay, ochog-ochog si Papa George si Merindal.
Ah. Ayan.
Ay, salamat ano,
Ah, sa
Salamat.
sige.
regalo ko po sa imo iyan.
Ay, sige.
Umasing ka na, Mare.
Oo.
Ayan po.
Ay, salamat.
Manay, regalo ko sa indo iyan para sa kay Manoy, mas diit
Iyo.
Hmm.
makatabang sa indo.
Jackpot si George ano ba?
Ano pa?
Ano nang saya?
Ay, naman sa indo pag iyan.
Nagagabig ba may ta?
Ano naman yan. Salamat tabi.
Oh, mga kunya naman, duwang simana naman hindi na.
Iyo.
Ah, Manoy George, sa masunod, igagirari iyan.
Oo. Ah, yeah.
Alat-alaton mo sa nagirari ako.
Oo, oh, ano, okay. Ano, okay.
Eh, tabi, Manay.
Nagtataram nga ni ang kaso. Nagtataram nga ni kaso paparauran baga. Di baga taling kayo. Luminaw siya, umura. Magtalsik diyan. Di mo tayo kita maida. Oh, diyan ako magbulukon. Di ko naman sa maganda na oras ng tayo. Baga mina taknat diyan.
Aw, taday pa man palan ki.
Napaidi ako dun ta, ano, kuning, paglaw ko duman, uyan diyan baga dinuho pa.
Oh, day mananggad ki ano pala. Ah, kadaw.
Mat, kunyano sa uran, ay garo ako magparasuruyaw.
Hmm, day mananggad ki dipod kay mata po san oran digdi.
<laughs> Nangagad nga na ko kiting kay Kapitan bagaw yung pigpilang ko suluma na baga doon.
O, sa atop ninda oh.
Inag ko yung baga nagagakutan pa. Inako ikaw ko dyan sa may ano ini trapal. Te kami panlanog kaya pa. Bata sumakmak ito pa baga sa lapu-lapu dahil man nagkakasungko digdi.
Iyo po. Kaya, si Manoy, pasalamat kita,
Ah.
Eh.
tayaon si mama mo.
Oo, yun nga ni.
Iyo.
Iyo ang pariming yaon sa imo.
Eh, iyo.
Ta
Ta.
Kaya na.
syempre, ito naman maaraman, ay mga tugang kami, mga regalo man, di ba?
Si Mading Talin.
Iyo.
So, Ang kaipuhan ta lang is tiyaga, tiwala sa Diyos para habang buhay may pag-asa.
Sabay tama si Mading Talin. Ay, di man ka naman bin.
Ano po?
Ka bin.
Ah, salamat sa indo ha.
Salamat po sa
Salamat.
Okay, salamat.
pagdigdi.
Salamat ah.
Mm.
Thank you.
Pati kahon sa indo na po. <laughs>
<laughs> Ayo, salamat.
Ano na?
Saka Papa George.
Ano?
Salamat
Ano nang
Ah, sige po.
po.
saya?
Muna, doon na kami. Ay, muna.
Oo, sige, sige, sige.
Dara-dara ko sa ano. Oh.
<laughs> Sige.
Mapa-meeting. Nagpa-meeting ngunyan.
Iyo tabi.
Eh, tayo manay.
Di man kami nag-attend na inang piglakaw mi.
Mabrasa ako. <laughs> Ayo, salamat.
Bakit si Papay?
Bye-bye, Papa George.
Oo.
Ayan, si...
Oo.
Kuya Papay, jual ka Papay. Dili Papay.
Picturean tabi.
Dahil na may picture eh.
Iyon.
Okay na yan.
Salamat.
May merinda na si Papa George.
May inumo na.
May Milo na.
May Milo na.
<laughs>
Iba ka na Papay. Teka,
May.
Ayan guys, tingnan.